Sa ngayon ay tahimik pa ang Maceda at dito magaganap ang grade 7. Dito magaganap ang enrollment ng grade 7. So wala pang tao sa ngayon. So maaga pa. So mamaya ay titingnan natin kung gaano karami ang mga estudyante na mag-e-enroll sa unang araw ng enrollment. So, tahimik pa. Tahimik pa ang panang Maceda. Dito magaganap ang enrollment ng grade 7. So mamaya ay tutunghayan natin at kung gaano ba karami sa unang araw ng enrollment ng grade 7. Dadagsa kaya? O kaya <laughs> hindi po pwede, dapat kasi ay FA to F talaga. Kaya dapat ang lahat ng may letrang A na apelyido at F ay dapat ngayong araw na ito sila pupunta maghapon. Dahil bukas, iba naman, Martes iba, Miyerkules iba, Huwebes iba, Biyernes iba. <laughs> So yan. So tunghayan natin mamaya ha. Sa kasalukuyan ay wala pang tao sa aming AP department. Ganap na 6:40 ng umaga sapagkat ngayon ay pagsisimula naman ng enrollment ng buong grade 7 hanggang 10. Yan. Sa junior high school yan ha. Magsisimula ang lahat sa alphabetical na A to F muna sa ngayon, ha, para hindi lahukan. So, ang pamunuan ng paaralan ng Oriental Mindoro National High School ay isinaayos upang hindi magulo ang pag-enroll ng mga kabataan.
So magsisimula nga ito sa alphabetical at ito ay magsisimula sa A hanggang F muna. So susunod uli ay may kanya-kanyang alphabetical ang nasabing enrollment. Bakit ito ginawa? Upang walang kaguluhan, hindi magulo, hindi siksikan. So mamaya itutunghayan natin ang pagsisimula ng enrollment. Gaano ba kadami? Dadagsa ba sa ngayon ang pag-enroll ng mga estudyante na Oriental Mindoro National High School?
963 32 6 7.
May schedule ng letter and Wednesday ko po, hindi po namin dala ang mga form AB. Bonete Felix.
Pa-fill up na lang po nitong form.
Sa taas nga. Ay, hindi nga. Ay, sabi ni Banji ay ano.
Saan galing school?
JI.
Yung mga nandito sa kabila, nandyan na rin.
Opo. Nandito na po.